Ay, ang dami.
Ito, ibinabaw ko.
Atay, may langaw.
Ano yan? Ano?
Malakas pa yan si nanay, oh. Mm, alam.
Ay, ma.
Guys, dito naman kami kila nanay Tasing, ah. Hatid tayo ng pagkain. Saka ito, mga pinapanday natin yung itak saka yung radyo. Charge natin. At naghahanap kami guys ng uh, kantin na malapit sana dito kay Nanay Tasing. Yung maghahatid sa kanya ng araw-araw na pagkain, no? Pero wala kami nakita sa malapit. Kaya siguro kung payag si Missus, si Missus na lang maghahatid dito. Meron naman na siyang uh, service ba. Maghahatid sa estudyante, ayun.
Nay?
Walang tao. Tao po.
Nay?
Ano po?
Ay, nandun sa likod. Nasa likod. Mainit siguro sa loob ay.
Nasaan ikaw, Nay?
Dito ko narinig. Ayun. Oh. Nagsasabong si nanay. Nagbubulang.
Oo, kasi pag nandyan ako sa loob, maparasok manggil lumulabas ako.
<laughs> Si Nanay.
Ngayon ang libangan mo, nay.
Papaluin ko kang alis, malalanog lang, mabalik na naman.
<laughs>
<laughs> Hmm. Nay, nagkain na pa kayo?
Hmm, kanina.
Anong kanina? Maga? May dala po kami pagkain ulit. At meron pong nag... Nahanap kami, nay, ng kantin sana. Yung maghahatid sa inyo araw-araw ng pagkain dito.
Hmm.
Kaso wala pong malapit. Wala pong malapit dito na kantin na mahahatidan kayo ng pagkain araw-araw. Yun po yung gusto nung uh, gustong tumulong po sa inyo. Uh, mabait na gusto kayong matulungan.
Hmm. Oh. May
Opo. Ito na po yung itak mo sa kain radyo. Kaso na itong itak. Baka kung masugat po kayo, nagtalas. Pinagawan ko na ito ng bagong ano. Pinagawan ko na ho ng bagong pulo. Ito na yun. Ito hawak.
naiban.
Wala na pong kaluban, yung hawakan lang po. Tingnan niyo yung talim. Talas na na, ingat kayo ha. Panggaragar din yan ni nanay. Oh. Ilag tayo, baka tagayin tayo nanay.
Hmm.
<laughs> Kain na po kayo. May dala po kaming sinabawang bangus.
May niluto mo.
Opo, nagluto si Missus ng sinabawang bangus.
May luto din dyan.
Ah, may luto ka rin po. May dala rin po kami saging.
Madala ng itak. Pumunta pa ikaw.
Ah. Ba.
Iyan, malakas pa yan.
Ka.
Malakas pa yan si nanay, oh. Mm, alam.
Ay, ma.
Alam yan ni nanay kung saan ang punta, oh. Di ba? Oh, rag na yan, oh, ha? Ah, pagkain si nanay. Ano na yung niluto mo? Nagluto daw po si nanay. Tingnan natin.
Kanin saka yung alam ka kahapon pa pero ipinakulo ko kanina.
Ay, ang dami.
Ito, ibinabaw ko.
Atay, may langaw.
Ano yan? Anong pangalan niya?
Binubuo na niya dito. Madami nga. May kanin pa.
Napasok na langaw.
Hindi itong may mga halo.
Oh, may mga langka. Ang daming luto ni nanay. Oh, dilata.
Ito galing sa tabata.
Oh, lalanggam na guys.
Ay grabe mga idol, iniisip ko palang pagka ganito, pagtanda ko, pag sitwasyon na ganito, parang ayoko nang tumanda. Yung kakainin mo, may langaw na pala, hindi mo alam. Ano, dapat siguro talaga nito ni nanay ay may laging nagdadala ng pagkain mga guys. Ay grabe. Kaya ito guys, baka kainin pa ni nanay, bahog ko na lang sa manok ito at yung kanyang igiban, pakita ko.
Ayan guys. Dito natin tinatabuan si nanay ano, pag wala na siyang tubig. Tapos pag wala daw siya mineral, sabi niya, dito daw siya umiinom. Ay grabe, tingnan nyo guys. Oh. Hindi naalabas yung tubig. Lagi lang uh, ano, maintain lang siya. Wala siyang lalabasan na tubig, no. Ibig sabihin, stock kung nandyan yung mga ano ng ano, mga ano ng lamok. Ayan, oh. Hindi umagos yung tubig, walang wala siyang daluyan, no. Ayan. Grabe. Nakasakit si nanay. Mahirap yun pag magkasakit kasi matanda na.
Ay maraming salamat din sa mga sumusuporta kay nanay, no? Kay Ma'am Christy L P T, kay Live Love Travel, no? Kay K S P T V, kay Kuya Jello Max. Ay, maraming maraming salamat po sa mga hatid tulong po ninyo dito kay Nanay Tasing.